Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Sa nakaraang mga dekada, ang mga Amerikano ang isa sa pangunahing investor sa Pilipinas, lalo na sa call center industry. Ang murang cost of labor, pagiging skilled ng mga ito at galing ng Pinoy na magsalita ng English ang ilan lamang sa mga dahilan kung bakit hindi nawawala sa listahan ng Pilipinas na perpektong lugar para magtayo ka ng call center. Sa pagdami na naiingganyong mag-invest sa Pilipinas ay hindi maipagkakaila na mababago talaga ang buhay ng isang tao kapag nakapasok sa B P O dahil karamihan ng kumpanya ay maayos magpasahod. Isa sa mga taong naengganyong pumasok at i-try ang call center ay si Geneva Sarita Lopez. Ito ay naiulat na ipinanganak noong nineteen ninety-seven at ang kanilang simpleng pamilya ay naninirahan sa Pampanga. Ang pamilyang Lopez ay pribado, kaya walang gaanong ulat tungkol sa kung ano ang natapos ni Geneva. Pero base sa report, nang ito ay makagraduate sa college ay nagawa nitong makapasok sa S W A C B P O bilang isang call center associate. Sa galing nito ay kalaunan siya naging team leader o yung tawag sa taong nangangasiwa sa mga ahente. Wala din sa report kung kailan siya naengganyong sumali sa mga pageants. Pero noong two thousand twenty-four, malinaw na iniwan na niya ang umuusbong niyang karera bilang team leader at itinuon ang kanyang atensyon sa beauty contest. Ang inilarawang beauty at brainy na dalaga ay pumasok at lumaban sa iba't ibang beauty contest. Noong May two thousand twenty-three, si Geneva kasama ang labing-anim pa mga kababaihan ay sumali sa Mutya ng Pilipinas Pampanga two thousand twenty-three. Sa patimpalak na yan ay ginawa ni Geneva ang lahat para makuha ang atensyon ng mga hurado.
Geneva Lopez, twenty-five, your Mutya ning Santo Tomas.
Ginalingan niya ang paglalakad at pagdadala sa kanyang sarili sa evening gown, swimsuit at iba pang aspeto na tinitingnan ng mga judge.
Ang kanyang effort ay nagbunga naman ng sunod-sunod siyang nanalo ng mga awards. Napabilang din siya sa mga semi-finalist, ngunit hindi naman siya pinalad na makapasok sa top three. Pero hindi pinanghinaan ng loob si Geneva dahil noong two thousand twenty-four ay sumali ulit siya sa Mutya ng Pilipinas, Pampanga sa pagbabaka sakali na sa pagkakataon na yan ay makuha na niya ang korona. Ang mainit na suporta ng kanyang pamilya ay sapat na kay Geneva para ipagpatuloy niya na abutin ang kanyang pangarap. Base sa ulat, hindi lamang karir nito ang namamayagpag, pero pati rin ang personal nitong buhay. Naiulat na ang dalawampu't pitong taong gulang na beauty queen ay engaged na rin sa tatlumput pitong taong gulang nitong Israeli boyfriend na si Yitzhak Cohen. Bagamat ang dalawa ay seryoso sa kanilang relasyon, wala pa ang mga itong plano na magpakasal dahil gusto pa ni Geneva na matupad ang kanyang pangarap na masungkit ang titulo ng Mutya ng Pilipinas Pampanga two thousand twenty-four. Sa interview sa kapatid nito ay sinabi niya na matindi ang dedikasyon ni Geneva sa beauty pageants dahil madaling araw pa lamang ay gising na ito at laging dumadalo sa bawat rehearsals. Napupuyat din ito sa kakapractice kung paano maglakad ng maayos sa stage at panay din ang ensayo at todo effort ito para matalinong masagot ang mga posibleng katanungan sa Q and A. Kahit ito ay abala sa kanyang mga ginagawa, si Geneva ay sinisigurado din na may oras siya pagdating sa kanyang pananampalataya at aktibo ito sa kanilang simbahan at parte din ng life group. Base sa pahayag ng kapatid nito noong June twenty, two thousand twenty-four, silang dalawa ni Geneva ay nagkasundo na magkita kinabukasan para bumili ng regalo dahil dadalo sila sa isang party. Ngunit nang sumapit na ang June twenty-one, ang mismong araw kung kailan sila nagkasundo magkita, umaga pa lamang ay nakatanggap na siya ng mensahe mula kay Geneva at nakalagay doon na hindi na ito makakasama dahil meron pala itong meeting. Kinabukasan, June twenty-two, ay nagtaka siya dahil hindi na ito makontak, pero hindi siya nabahala dahil inisip niya na baka abala lamang ito sa pag-iensayo sa rehearsal. Ngunit nang sumapit ang alas nuwebe ng umaga, unti-unti na silang nag-alala dahil bukod sa unattended na ang cellphone nito, sinabi din ng handler ng beauty queen na ito ay hindi dumating sa final rehearsal. Ang pagiging late na wala man lamang pasabi ay hindi ugali ni Geneva. Ayon sa pamilyang Lopez, ang beauty queen ay araw-araw na nag-iensayo. Sa totoo nga ay alas singko pa lamang na madaling araw ay gising na ito para maghanda.
Kaya upang maliwanagan kung ano ba ang nangyayari, muli nila itong tinawagan, tinext at pinadalhan ng mensahe sa social media. Pero ni isang beses ay hindi sila nakatanggap ng anumang reply. Mas lalo pa silang kinutuban ng masama nang hindi na rin nila makontak ang boyfriend nito. Ang pamilyang Cohen at Lopez ay mabilis na lumapit sa mga otoridad at sila ay nag-file ng Missing Persons Report. Bagamat sila ay aligaga at hindi makatulog, mabilis silang nag-isip ng paraan upang mapabilis ang paghahanap sa mga ito. At para mas maraming tao ang makaalam na nawawala ang magkasintahan, ay gumawa sila ng Facebook page kung saan inilagay nila ang mukha ng dalawa. Nag-alok din sila ng pabuyang one hundred thousand pesos na kalaunang naging two hundred fifty thousand pesos sa pagbabaka sakaling mapabilis ang paghahanap sa mga ito. Ang pagkawala ni Geneva at nobyo nito ay ikinagulat ng mutya ng Pilipinas. Kaya para mas makuha ang atensyon ng publiko, ang management ay nag-post na rin sa kanilang social media account. Iba't ibang tao ang nag-share ng post at nag-trending ang pagkawala ng magkasintahan. Pero kahit ilang beses itong pag-usapan sa internet, ay wala namang nangyari at lumipas ang dalawang linggo, ni anino ni na Geneva ay hindi nakita. Kaya ang desperadong kapamilya na magkasintahan ay makikita mong dumulog na sa N B I para humingi ng tulong. Sa usapan ay ibinahagi ng mga ito na wala silang clue kung sino ang kayang gumawa ng masama sa dalawa dahil wala silang alam ng mga taong nakaalitan o nakabangga ng mga ito. Dalawang araw pagkatapos nilang pumunta sa N B I ay nagkaroon ng malaking break sa kaso at lumabas ang ulat na ang dalawa ay nakita na. Pero sa kasamaang palad, ang mga ito ay patay na. Mabilis na pumunta sa punerarya ang pamilyang Lopez at Cohen at kahit naaagnas na ang kapamilya ng beauty queen at Israeli ay kinumpirma na ang mga labi ay kina Geneva at Cohen dahil sa mga suot ng mga itong damit. Ang mga bangkay ay kaagad ipinadala sa opisina ng medical examiner para idaan ang mga ito sa autopsy upang malaman kung ano ang ikinamatay ng mga ito. Ang mga tao ay nagulat at nalungkot sa sinapit ng magkasintahan, pero mas magugulat sila sa mga isisiwalat ng mga otoridad tungkol sa mga hinihinalang mga sospek. Sa press briefing na ito na ginanap sa loob ng Camp Crame, dalawang araw pagkatapos makita ang bangkay ni Geneva, si Interior Secretary Abalos at P N P Chief Marbil ay pinresenta ang dalawang lalaking ito na kinilalang sina Michael Angelo Guiang at Romel Abuzo. Sinabi ni Abalos na ang mga ito pala ay dating mga pulis, pero natanggal sa serbisyo nang sila ay nag-awol o absence without official leave. Kinumpirma din ito na bukod sa dalawa ay meron pa silang limang mga taong pinaghahanap na nasa listahan ng kanilang mga person of interest. Habang ang mga otoridad ay ginagawa ang lahat para makakuha ng malakas na ebidensya laban sa mga salarin, ang labi naman ni Geneva ay ipinakremate ng kanyang pamilya.
Sa tabi ng urn ng beauty queen ay nakalagay ang sash, sapatos, corona, pati ang engagement ring ni Geneva. Ang burol ay dinagsa ng mga kaanak, kapamilya at mga kaibigan nito. Bagamat naging mabigat ang kanilang pagdadalamhati ay pinasalamatan naman ng pamilyang Lopez ang mga otoridad sa ginawa ng mga itong effort para mahanap ang labi ng dalawa.
Namin na na may closure kumbaga, na, na alam na namin kung nasan sila.
Pero kung ang pamilyang Lopez ay unti-unti nang natatanggap ang masamang sinapit ni Geneva, ang pamilyang Cohen naman ay hindi pa rin maproseso ang lahat. Pero ayon sa kapatid ng biktima, ang labi nito ay dadalhin nila pabalik ng Israel para doon ilibing alinsunod sa kanilang tradisyon at relihiyon. Nang tanungin kung ano ang maaaring rason kung bakit pinatay ang kanyang kapatid, ay sinabi nito na marahil pera ang motibo dahil isa sa mga pinagkakakitaan ni Yitzhak at kabuhayan nito ay ang pagpapautang at mga lupain. Kasunod ng balitang yan, walang tigil ang pagsulpot ng napakaraming mga espekulasyon at sa kadahilanan na sobrang pribado ng pamilyang Lopez ay walang gaanong impormasyon na lumabas kung ano ba talaga ang nangyari. Pero noong August fifteen, ang napakarami nilang mga katanungan ay nasagot. Sa footage na ito ay makikita na ang pamilyang Lopez kasama ang P N P C I D G ay sinampahan ng kasong two counts of murder ang mga salarin. Gamit ang salaysay ng kapamilya at mismong lumutang na saksi, nagawang mabuo ng mga otoridad kung ano ba talaga ang nangyari. Nakalagay sa mga dokumento na noong June twenty-one, kaya pala kinansel ni Geneva ang pakikipagkita nito sa kanyang kapatid ay para makipagkita kay Giyang. Ayon sa mga imbestigador, isang araw pagkatapos maiulat na nawawala ang beauty queen, ang suspect na si Giyang ay tinangkapang lusutan ng mga imbestigador sa pamamagitan ng paglapit mismo sa mga pulis. Lakas loob at confident itong tinangkang lokohin ang mga otoridad sa pagsasabi na nakipagkita siya sa mga biktima sa gas station. Mula doon ay sama-sama silang pumunta sa isang lote sa Tarlac, pero pagkatapos ng ocular inspection, sinabi ni Giyang na naghiwa-hiwalay na sila ng landas at hindi na niya alam kung saan pumunta sina Geneva. Habang nag-aalala at aligaga sa paghahanap ang mga kapamilya ng beauty queen, ang hindi nila alam, isang kilometro mula sa sinasabing gas station ni Giyang, isang motorista ang nakakita ng isang sasakyan na naglalagablab.
Emergency! Baka may kilala ka, boss. Baka may tao sa loob. Di natin malapitan, no?
nine one one pare, pare, dial me nine one one.
Pare, wala taong house, pare.
nine one one, libre lang yun, nine one one.
Ang mga bumbero na nag-apula ng apoy ay nakakita ng sunog ng mga dokumento, litrato at A T M cards na kalaunang nakumpirmang pagmamayari nina Geneva at Cohen. Gamit ang salaysay ni Giang, pinuntahan pa ng mga otoridad ang lugar kung saan niya dinala ang magkasintahan. Pero sa laki ng lugar ay kinailangan pa nilang gumamit ng drone para siyasatin ang buong lupain. Ngunit hindi nila nakita ang magkasintahan. Ayon sa mga otoridad, sa kadahilanan na hindi na gumagana ang C C T V sa gas station na sinabi ni Giang, ang sunod nilang tiningnan ay ang mga C C T V sa posibleng dinaanan ng dalawa. Sa screenshot ng C C T V na ito nakuha sa labas ng lugar kung saan nakatira sina Geneva, ay napatunayan na wala silang ibang kasamang tao nang sila ay umalis noong June twenty-one. Ang S U V ng dalawa ay nahagip din sa S C T E X, pero pagkalipas ng mga kuhang yan ay hindi na muling nakuna ng footage ang sasakyan. Hindi malinaw kung tiningnan din ba ng mga otoridad ang record ng mga cell tower katulad ng ginagawa ng mga imbestigador sa ibang bansa. Pero ayon sa report, nabuhayan muli ng loob ang mga otoridad ng isang saksi ang lumapit sa kanila. Ang taong yun ay kinilala sa pangalang Junjun na isang mekaniko. Base sa sinumpaang salaysay nito noong June twenty-one, isang kumpare niya ang naghahanap ng mekaniko. Sa pag-aakala nakikita siya sa racket na yon ay mabilis siyang sumama dito. Pero nang dumating sila sa lugar ay nagulat siya dahil may iba pa palang kasama ang kanyang kumpare. Isa sa mga ito ay di umano'y inutusan siya na imaneho ang puting sasakyan. Noong una ay nagulat siya dahil ang babae sa tabi ng driver's seat at lalaki sa likuran ay parehong patay na. Pero hindi siya nag-alinlangan dahil nangako ang mga ito na bukod sa walang mangyayaring masama sa kanya ay kikita pa siya ng fifty thousand pesos. Sa sinumpaang salaysay ni Junjun sa mabato, lubak-lubak at liblib na lugar na ito na parte ng quarry site niya dinala ang bangkay ng mga biktima. Noong una ay binalak pa ng mga itong humanap ng malaking equipment para makapaghukay ng mas malalim na libingan. Ngunit sa kadahilanan na limitado ang kanilang oras ay sila na lamang ang naghukay. Kaya ang libingan ng mga biktima ay napakababaw na naging dahilan kung bakit nang puntahan ang lugar na yon ng mga otoridad ay umaalingasaw na ang napakabahong amoy. Sinabi ni Junjun na pagkatapos nilang mailibing ang magkasintahan ay inutusan siyang sunugin ang S U V. Base sa autopsy sa bangkay ng mga biktima, ang mga ito ay namatay sa dalawang tama ng baril. Si Geneva ay binaril sa dibdib at hita, habang si Cohen naman ay may tama din ng bala sa dibdib at tagiliran. Ipiniliwanag ni Junjun na kaya siya lumapit sa mga otoridad ay dahil hindi siya patulugin ng kanyang konsensya.
Gamit ang kanyang salaysay, si Junjun ang naging susi para matuklasan ng mga otoridad na si Giang na nooy lumapit sa pulis at nagsabing siya ang middleman sa business transaction ng mga biktima ay ang mastermind pala sa nangyaring pagpatay. Sa investigasyon ay lumalabas na planado ang nangyaring krimen. Ayon sa mga otoridad noong two thousand twenty-one, si Giang ay nagsangla ng lupa sa Beauty Queen. Noong una ay naging maayos ang lahat, pero hindi nagtagal ang dating pulis ay hindi na nakabayad at ayon sa nilagdaan nilang mga dokumento, kapag hindi nakabayad si Giang ay kukunin ni Geneva ang lupain nito dahil yun ang nakalagay na collateral sa kontrata nilang napag-usapan. Ngunit ayon sa abogado ng pamilyang Lopez, si Giang na puno ng kasakiman at kasamaan ay hindi papayag na ganun-ganon na lamang mawawala sa kanya ang mga lupain. Kaya noong June twenty-one, two thousand twenty-four, kinontak nito si Geneva at nagkunwari si Giang na merong interesadong tao na bumili ng lupa. Ayon sa abogado ng pamilyang Lopez, si Cohen ay sumama sa kanyang fiancé dahil ang pag-uusapang transaksyon ay milyon-milyon ang halaga. Pero ang hindi nila alam ay magiging biktima pala sila ng taong matindi ang kasamaan. Pagkatapos masampahan ng kaso ang dating mga pulis, mabilis namang nakapagtago ang ibang mga kasabwat nito. Pero ang mga otoridad ay nangako na hindi sila titigil hanggat mahuli ang natitira pang mga sospek. At tinupad nga nila ang kanilang mga sinabi dahil ngayong buwan lamang, March eighteen, two thousand twenty-five, ang apat pang mga sospek ay nadakip ng mga otoridad sa Tarlac. At katulad ng mga nangyari sa mga naunang salarin, ang mga ito ay sinampahan din ng kasong murder. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.